Ito ang kwento sa likod ng proyektong Cosway sa bayan ng Calatrava Rondon. Bago pa mabuo ang proyektong ito, kay Raming Calatrava ang tumutol at nang makaawa sa pamunuan na itigil o ilipat ang ginagawang Cosway sa gitna mismo ng bayan ng Calatrava. Narito ang mga taong buong tapang at lakas ang boses sa social media. Nagsusumaw, nakikipaglaban para sa magandang dalawang pasigay. No way magsinding gabay ang Save Our Shore movement para sa huling henerasyon. Ipaglaban niyo ang tama, panatilihin malinis ang ating karagatan, ligtas at huwag nawang abusuhin ng nasa kapangyarihan. Kagkamutangan at baybay nga sing abang haglo talaga. Kung igwa bagyo, nasa kakagtubi sa sea dahil waya, marayaganan, puro harang kabilaan fishboard at pangpang -pang, abot sa karsada kag tubig, kaluway kag mga tagabaripay kag mga pobre ag maintikit ay perming igwat na kaambang na panganib aboto ni tumbak na dati ay bukot tuyar malayang nakapaglaro kag mga alon hali halis sa tabing dagat kanugon kag siwol nakbandang bandang panguyo na puat gisak kag pangpang na sarugay panahon ay ngasin niyang nagbusak dahil sa pressure na tirakat pag makuso. Kanugon kag lugar na dati ay nakakapanayap ag libre kag suya. Kanugon kag baybay na inobos at buoy para ibunbun sa kusoy nak insemento. Kung dati ay masadyak ag sanuan puno it mga tao ag fiesta sa ragat. Nasing ay bukoy eh dahil kasiot ay. Eh. Agabang katuy kag ragat dahil sa iyo mo't nakindi kaliwas Kagbuling dahil hindi karyagan kad tubig Kad mga kanal ay diretsyo sa ragat Kada kadupit Pauno kad mga huling tubo halis sa kalatraba. Sobrang init kag banwa Dahil sa sungaw it kinang abang yapar na simento Maraming maraming salamat po Sa lahat ng bumubuo ng SOS Kalatrawa Mr. Daishan Cervantes Mr. Vilshan Cervantes Honorable Maria Imelda F. Mayor Arianne Mayer Angelina Competente Abraham Guerrero, Honorable Elmer Fortu Sa apo ni Mama Itindin Serial Photography Lalong-lalo na kay Rudy Marfred Eliza Falcotila Lori Mujica Camille galassi Felbuen, Daryl Ricardo, Rona Fortu, Sunil Mantes, Carissa Fitalco, Angie, Laila Fortu Sisi, Romblon Observer, Noy Mon Fidelish, Falta Gana, Talib Fidelish Mixi, Klim Montesa, Lalain Fitil, ABS CBN News, October 2020, 2022. John De Jesus, Marilyn Moreno, Savannah Karim Ferri, Idol Factor, Maki Forbes, Ex-Vice Mayor of Corbin, Aida Minyo, Kennedy Insalas, Roberto Forto, Karen Forto Minyo, Mary May Fidacan Festi, Paul Fidapi, Sheriff Fitalguero de Aida Moreno, Pritchie Frelda Faderigao, Loni Oxnam, Lea Fidel Cantores, Ronelin Paz, Don Don Fabiliar, Jose Fidelicio, Professor Roland Madera, the famous Ish Fabi Conserve, Lais Willian Fotegana, Chan, Rodriguez, Lino Mallorca, Irene Marcelino, Mimosa Family, Rolly Froga, Edith Ameca Morgado, Mendoza Chief, Chuna Fordo Fabelli, Arnie Montesa, si Daraka June, Ronnie Forto, Moore Forto Corby, Tony Montes of at Tarisis, a reverend Chilean ng IFR.